Okay, Manibab, good afternoon po sa inyong lahat. Nagbabalik GreenjieVlog. Ngayong hapon ay papunta po tayo sa Olongapo City, Philippines para ihatid po yung ating mga ka-take care dito na babalik sa kanilang trabaho. And so shout out sa kanila, shout out sa mga sir natin dito. So dito ako sasakay, kinausap ko si Pare Jojo para doon ako sa harap pumesto para makapag-video daw sa harap. So ayan, sila yung mga kasama natin ngayon na babiyahe. <laughs> Si Pamangkin at si Kuya, ayan.
Hi, fans!
<laughs> So puntahan naman natin yung ibang mga kasama natin.
Already nangitulod sa amin
Si Padre Jojo yung ating sasakyan. Siya yung driver dun sa isang van. Tsaka si Ading Jesse. Ito naman yung kanyang imamaneho. Itong isang van. Ayan.
Oh, babalik ka ganun oh. Kakanan ka oh. Iko na oh. Lungga po ka.
At pinag-uusapan nila yung daan dahil yung driver ay hindi kapisado yung daan kaya humingi siya ng guide dun sa nakakaalam. Nandito sa likod si Ading Jason. Jason niya. Jason, ayan. Shout out. So, malapit nang mapuno yung isang van mga ka-take care. <laughs> Ading magana eh. Ni mano mo sumurot? Ay. Daka, good afternoon. And so, magra-rides tayo sa Olongapo City. Antay, marabiyan kami agawid. Marabiyan kami agawid. Ayun, good afternoon din kay Auntie. Nandito naman si Kumare Rose. Kumare, anong masasabi mo sa ako natin ngayon? Sa biyahe namin?
Ingat kayo.
Salamat, salamat.
Ingat sa pagdadrive.
<laughs> Ayun, thank you, thank you. So, ayun. Ingat, ingat mga ka-take care. So, let's go. Tara, let's. Nandito rin si Kuya Jerry pala. Ay, handa ka kasabay gayam nung niya.
Ano daw naman?
Ay, naman ka. Baka maabutan na kami pa. Yo. <laughs> Ayun.
Nilawa mo kayo.
So, ayan.
Shout out mga tropa, kami alis na.
Ready na, ready na.
Guys, live tayo ngayon.
<laughs> Sira Kondray. Ni, ang kabay ko tayo. Natugayam sika. Ina. Nga to. Taas mga ka-take care, mataas. Yung hagdan.
<laughs> No, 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 no.
Uy.
So yun mga ka-take care, nandito na kami sa may Olongapo City. Alright, take care, boom. Hiwa-hiwalay po ata yung bababaan ng mga kasama natin. At nandito si Master Jojo. <laughs> Ayos. Pumapatak kami ng 300 km per hour doon sa <laughs> expressway. So ito po yung ginagawa nilang building mga ka-take care boom.
Oras kumata ano ka?
Na?
Duwa lang oras no nga natrapay.
Una, no nag-expressway tayo amin ako, nalpasa. Nagtatay tayo pala datay, baka nakaturog tayo pa yan.
Medyo tigaw.
I-check natin sa loob kung ano ang sitwasyon. Ayan, so dito, may shop, may nagaganap na shop. Ay, Uncle, siya, yan, tapos na nga eh.
Kasi lang ta.
<laughs> Andito si Uncle, papa ni Para Jensen. <laughs> Yan ang motor, Uncle.
Uncle Jensen ko naman.
Ha?
Uncle Jensen ko naman.
Ay, niya nagan mo, Uncle.
Junior.
Ay, Junior. Ay, huwag kaya buwan-buwan ni si Kagayam ni Papa ni Kwa, ni Gawa ni RJ, wan. Ay, shout out kay Uncle, good evening. <laughs> Yun, so nandito, nagpapahinga sila. Rest time. Okay. O, sige na, tapang kami dyan. Ingat ka na yun, no? Ingat ka na yun.
Oy.
Sige na.
Eh, ingat mo lang.
Okay na, salamat na. So ayun, nakausap natin si Kuya Junior Mundala. Matagal-tagal na hindi ko siya nakita. So ayun, pasakay na uli kami. At pupunta kami sa may resort. Okay, many popcorn. So ito na ata yung last stop na paghatiran namin ng mga kasama. Nandito si Kuya Atong. Ayan, shout out. <laughs> Kamusta? <laughs> So ayun, nandito kami sa may Wins Mountain View Resort na matatagpuan dito sa may Olongapo City. Ayun po yung pangalan ng resort. Napakaganda. <laughs> Ano yung sangay? <laughs> Kasama ka doon, tayo ano dati dito yan? Ay. <laughs>
Nagbabata lang.
So ayun mga ka-Take Care Boom, tapos na kaming kumain ng dinner. Pinakain nila kami dito. Ayan, so busog na yung mga tiyan namin. <laughs> At salamat sa mga crew dito na Balungao team. Ayun, so busog kami, nabusog kami. So maya-maya lamang ay papauwi na kami. Pinag-uusapan pa namin kung saan kami mag-i-exit. So ayun, salamat sa kanila dito sa pag-accommodate sa amin. At nagpakain sila. Ayan, okay na, okay na. So maya-maya ay aakyat na po kami dun sa may sasakyan at pabalik na kami ng Pangasinan. So ayun, nandito sila Uncle. Ayan, nakahanda na yung gin, pampalakas ng tuhod. <laughs> So ayun mga ka-Take Care Boom, pauwi na po kami at ready to roll out na naman kami ni Padre Jojo. Ayan. At salamat din kay Kuya. Salamat na. Ayun, so ayun, kita-kits tayo sa next vlog. Huwag niyo kalilimutang mag-subscribe, like, and share sa ating YouTube channel, GreenjieVlog. Ayun, so kita-kits mga ka-Take Care Boom sa next vlog. Lagi kayong mag-ingat, lagi niyong tatandaan. Take care, boom.